Mga natatanging kwento ng buhay na maaaring maging inspirasyon sa lahat, lalo na sa mga overseas Filipino workers. Iba't ibang bersyon ng talambuhay, iba't ibang kwento ng pagdurusa. Na kalaunay napagtagumpayan dahil na rin sa determinasyon na malagpasan ang dagok sa kanilang mga buhay. Ito po ang SFO Outstanding OFW Award 2020. SFO Outstanding OFW Award 2020.
Samahan ng mga Filipino
sa Oman.
Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Ruth Ramos. Nagpapasalamat din po ako dahil isa din akong napili na finalist para sa Outstanding OFW Awards 2020.
Magsisimula ang istorya ng buhay ng ating huling kalahok na si Binibining Ruth Ramos, 61 taong gulang noong siya ay makapagdesisyon na mangibang bansa upang maitaguyod ang kanyang pamilya bunsod na rin ng kahirapan ng buhay.
Sa kadahilanan ng hirap ng buhay, napagkasunduan namin ng aking yumaong asawa na ako po ay mag-abroad upang kami po magtulungan. Meron po kaming loan sa Pag-IBIG para sa housing. Madali kaming nakapagdesisyon dahil wala naman ako naging problema sa aking asawa. Maayos naman ang aming pagsasama at may tiwala ako sa kanya.
Hindi naglaon ay nilisan ni Ruth ang kanyang asawa at anak na noong mga panahong iyon ay maliit pa lamang at napadpad dito sa Sultanate of Oman.
Sa madaling salita, nakarating ako dito sa Muscat, Oman. Medyo masakit lamang o malungkot dahil yung aking in-applyan sa Pilipinas na papasukan ko dito, eh hindi naman po iyon yung natuloy. Ngunit, kadahilanan na marami kaming utang, lalo yung placement fee at saka yung loan namin, kailangan kong magtiis, magtiyaga sa aking napasukan as a domestic helper.
Kahit nga iba ang napasukang trabaho salungat sa kanyang inaplayan sa Pilipinas, ay nagpatuloy siya sa pagtatrabaho at tiniis lahat ng pagsubok.
Ngunit para nga bang siya ay sinasadyang paglaruan ng tadhana sapagkat makalipas ang isang taon ay nakatanggap siya ng isang liham mula sa Pilipinas na muling susubok sa kanyang pagkatao.
Pagkatapos ng isang taon ko dito sa Oman, may sulat na dumating ay yung aking asawa ay hindi na daw siya umuwi sa aming tinitirahan sa Maynila. Ako po ay nalungkot. Kinumpronta ko kaagad through letters dahil wala pa namang phone. Sabi naman niya na huwag ako magpapaniwala sa lahat ng mga sabi-sabi dahil hindi naman daw totoo. So dahil sa aking laking pagtitiwala at pagmamahal, hindi ko inintindi. Bagkus pinagpatuloy ko ang aking pagtatrabaho, pagtitiis ko alang-alang sa aming problema sa Pilipinas.
Makalipas ang 2 taon ay umuwi ng Pilipinas si Ruth upang magbakasyon para makasama ang kanyang pamilya. Kasabay ng pagkasabik sa pamilya ay gusto rin niyang makita ang naging resulta ng kanyang paghihirap patungkol sa hinuhulugan nilang bahay at lupa.
Laking gulat ko na lang noong tinanong ko ang aking asawa na gusto ko rin makita yung mga pinagbayaran niya sa aming loan. Hindi siya makapagsalita, ngunit napilit ko at humingi kaagad ng sorry na hindi daw niya nabayaran yung aming housing. Doon ako nagsimula na magalit, ngunit bilang mag-asawa, pinatawad ko pa rin siya.
Dahil sa hindi nakapagbayad ang kanyang asawa, ay nadoble ang kanilang mga pinansyal na responsibilidad bunsod ng malaking interes sa kanilang hinuhulugan na bahay at lupa. At isa ito sa mga dahilan kung bakit siya porsigido na bumalik sa pagtatrabaho bilang OFW dito sa Sultanate of Oman.
Nanatili na ako'y nagtitiwala sa aking asawa at bago ako bumalik, napag-usapan namin na idediretso ko muna ng hindi uuwi for 4 years para madali namin mabayaran yung aming loan. Ginawa ko yun at nagtiis. Maraming luhang tumutulo. Tiniis ko pa rin alang-alang sa excited akong matapos ang aming bayaran. Natapos ako ng 4 years, ako'y sabik na sabik muli umuwi ng Pilipinas. Ngunit mas grabe at mas doble pa ang pangyayari na aking nadatnan.
Sa ikalawang pagkakataon ay hindi na naman pala binabayaran ng kanyang asawa ang kanilang nakuhang loan na bahay at lupa. Noong mga oras na iyon ay para bang ayaw nang magpatawad ni Ruth dahil sa sobrang pagkadismaya sa kanyang asawa.
Parang hindi ko alam kung anong gagawin ko. Salot-salot ang aking iniisip. Halos ayoko na talagang patawarin, ayoko na makita ang pagmumukha ng aking asawa.
Halos sumuko na si Ruth noong mga panahong iyon. Lahat ng hindi magagandang bagay ay pumasok na ata sa kanyang isipan. Ngunit laking pasalamat niya dahil kahit na napakadaming dahilan para sumuko, ay may natatanging dahilan na pumipigil sa kanya para gawin ang mga ito. Ito ay ang kanyang anak. Muling nagpatawad si Ruth at hinarap muli ang mas malaking dagok sa kanilang buhay.
Dahil sa inulit niya ulit yung kanyang ginawa nung una, hindi ko na sa kanya ipinapadala ang pera. Pilit kong kinausap ang aking anak na sa kanya ko na lang ipadala ang pera at siya na lang ang bahala sa lahat na may bayarin sa Pilipinas.
Sa kabila ng hindi magagandang nagawa ng kanyang asawa, ay muling nagpatawad si Ruth. Ngunit mula noon ay hindi na niya ito pinadadalahan ng pera. Ito na rin marahil ang naging dahilan ng mas mabigat pang kalbaryo sa kanilang buhay.
Noong hindi na siya yung aking pinapadalhan, tuluyan na siyang umalis sa aming bahay. Iniwan niya ang aking anak na mag-isa.
Simula noon ay hindi na nga muling umuwi ng kanilang tahanan ang kanyang asawa. Mas pinalakas na lamang ni Ruth ang kalooban ng anak upang makapag-concentrate ito sa kanyang pag-aaral. Hindi rin niya makakalimutan ang sinabi sa kanyang anak patungkol sa kanyang asawa.
Siya yung kusang umalis, dapat na siya din ang kusang babalik.
Lumipas ang panahon, ngunit patuloy pa rin ang pagsasakripisyo ni Ruth sa ibang bansa bilang OFW dahil na rin nasa kolehiyo na ang kanyang anak. Ngunit dahil sa malakas na pananampalataya sa Diyos, nalagpasan nila ang sari-saring problema na dumating sa kanilang pamilya.
Patuloy pa rin ang pagsasakripisyo ko dito sa Oman at ganun din ng aking anak na lalo pa niyang pinagbuti ang kanyang pag-aaral hanggang sa nakapagtapos siya ng kursong Commerce, Major in Accounting.
Laking pasalamat ni Ruth dahil sa kabila ng lahat ng nangyari ay nakapagtapos ng kolehiyo ang kanyang anak. Masayang masaya siya dahil tila ba naibsan lahat ng problema na kanyang dinadala. Ngunit sadyang mapaglaro ang tadhana.
So that time na nasa kasalukuyan na nasa UK kami, may natanggap akong tawag, kailangan daw kaming makausap ng aking asawa dahil nasa hospital daw. Nashock ako, masakit pa rin sa akin, parang hindi ko matanggap na kausapin. Masakit kasi yung ginawa niya.
Noong mga panahong iyon ay hindi malaman ni Ruth ang kanyang mararamdaman. Pinapakiusapan kasi sila na kausapin ng asawa na nasa ospital, kaya naman kinausap na lamang niya ang kanyang anak upang makipag-ugnayang muli sa kanyang ama.
Ako na lang ang nakipag-usap sa aking anak na siya na lang ang pupunta doon para dalawin ang kanyang ama. Ang sabi niya eh, ayoko nang makita ang pagmumukha. Ngunit sabi ko, ama mo pa rin siya. Pagkalooban pa rin natin ng kapatawaran. Napilit ko rin ang aking anak. Laking gulat niya dahil nakita niya rin yung kanyang daddy na hindi na siya makakilos. Medyo utal-utal na siyang magsalita. Sabi niya, "Mami, kausapin mo naman si daddy."
Lumipas ang mga araw at para bang biglang bumaliktad ang mundo dahil ngayon ang anak naman niya ang pumipilit sa kanya upang kausapin ang kanyang asawa.
Dahil sa aking anak, napilitan kong kinausap ang aking asawa at ang sabi ko sa kanya na pinapatawad ko naman siya at bilisan mo magpagaling para umuwi ka at bumalik ka na sa bahay natin.
Makalipas ang 3 araw ng kanyang pakikipag-usap, ay pumanaw na nga ang kanyang asawa. Hindi malaman ni Ruth ang kanyang mararamdaman.
Nainisip ko yung aking anak na mag-isa sa Pilipinas. Naawa ako kaya nag-decide ako na ako pa'y uuwi at babalik sa Pilipinas upang kasamahin ko ang aking anak at makadalaw sa burol ng kanyang ama. Pagdating ko sa burol ng aking asawa ay mayroon pong dumating na babae na yung pala ay siya yung kabit niya. Ang laking dagok sa aking puso, masakit. Ngunit pinilit ko pa rin kumalma, pinilit ko pa rin nagpakababa.
Imbis na magalit at awayin ang kabit ng asawa, ay kumalma lamang si Ruth noong mga oras na iyon. Siya ay mataimtim na nagdasal at muling pinatawad ang yumaong asawa. Laking pasalamat na rin niya dahil matapos mailibing ang kanyang asawa, ay kusang lumapit ang kabit nito sa kanya upang humingi ng kapatawaran sa lahat ng nangyari.
Pagkatapos ng libing, bumalik muli ako dito sa Maynila upang harapin yung lahat na maraming pagsubok gawa ng sa daming bayarin na iniwan. Babalik muli ako dito sa Muscat upang pagpatuloy aking pagtatrabaho.
Muling bumalik si Ruth sa pag-abroad upang muling magpatuloy sa buhay. Ngunit 3 araw pa lamang ang lumipas ay mayroon na namang hindi magandang pangyayari ang sinuong ng ating kalahok.
Pagbalik ko dito sa Oman, after 3 days, isa na naman lungkot yung ibinigay sa akin dahil yung aking among lalaki ay namatay din. Sobrang lungkot, hindi ko maisip kung papaano na bakit lagi na lang pagsubok yung ibinibigay sa akin.
Makalipas ang ilang araw ay laking gulat ni Ruth sa isang malaking sorpresa na ipinagkaloob sa kanya ng Maykapal.
Laking gulat ko dahil lumapit sila sa akin, yung mga anak niya. Laking sorpresa yung ibinigay sa akin. Binigyan ako ng worth of 250,000 peso. Talagang napakabait ang Diyos. Dahil nung ako'y galing ng Pilipinas, iniisip ko pa lang kung papaano ko mabayaran yung aking mga naiwan sa Pilipinas na bayarin. Pagdating naman dito sa Oman na kahit ganun ang nangyari sa aking amo, may ibinigay na pagpapala at hindi ko inakala na bigyan ako ng ganong halaga.
Dahil sa sorpresang natanggap mula sa kanyang amo ay nabayaran ni Ruth lahat ng utang niya sa Pilipinas. Naibalik na rin sa kanya ang titulo ng lupa ng kanilang bahay. Malaki talaga ang pasalamat ni Ruth sa Diyos nung mga oras na iyon dahil parang sa isang iglap, lahat ng kanyang problema ay tinapos na ng Panginoon para sa kanya.
Doon din ako nakapag-isip na lalo ko pang patatagin ang pananalig ko sa Diyos at hindi ko rin naman inaasahan sa lagi kong pagpupunta ng simbahan Lumapit yung isang pari sa akin. Sabi niya, baka daw gusto kong mag-volunteer. Sumali ako sa maraming organization sa simbahan. Una, naging choir. Meron din tayong Filipino community. Sa tulong din ng Panginoon, nakuha din ako as bilang officer doon. Nakuha din po ako ng member ng Council of Elders sa El Shaddai Prayer Group.
Simula noon ay binuhos na ni Ruth ang kanyang libreng oras sa paglilingkod sa simbahan. Katunayan nito ang ilang mga organisasyon na kanyang nasalihan dito sa Sultanate of Oman. Sa kanyang mga simpleng paraan ay natutulungan din niya ang ilang mga kabayan natin na nasa miserableng kalagayan, katulad na lamang ng ilang kabayan natin sa loob ng embahada at pati na din ang ilang mga kabayan natin na nasa loob naman ng kulungan.
Mas masarap pala ang maglingkod sa Diyos at mas masarap yung tumulong ka sa ating mga kapwa.
Isang kwento ng walang hanggang pagpapatawad, kahit na ang kapalit nito ay ang sariling pagsasakripisyo para sa iba.
Huwag tayong mawalaan ng pag-asa. Lagi tayo manalig sa Diyos.
Istorya ng katatagan na hindi sumusuko sa anumang laban. Istorya ng pagtatagumpay na kaagapay ang malakas na pananampalataya sa Maykapal.
At ako po si Ruth Ramos, 27 taon na nagtatrabaho dito sa Oman. Isa sa finalist ng OFW Award 2020. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat, Binibining Ruth Ramos, sa iyong pagbabahagi ng iyong kwentong buhay na talaga namang makakapagbigay ng inspirasyon hindi lang sa mga OFW dito sa Sultanate of Oman, kung hindi pati maging sa buong mundo.
SFO Outstanding OFW Award 2020.
Samahan ng mga Filipino.
Samahan ng mga Filipino sa Oman.